Akala nyo sa Marilaque lang meron ganyan. Meron din up north niyan. Saglit lang. Saglit lang, lang. Makikita mo kagad to. Hindi mo napansin. Nakalupit. Na, na, na.
Edgy, edgy kid.
Oh, oh, huli.
Wala pa tayo papuntang
Biglaan lang din, dapat alam ko, perfew lang tayo.
Gusto rin ipakilala ni Christian yung city niya, yung province. Uh, sabi niya kasi nung una, wala naman daw mapupuntahan doon. Turns out meron.
Bulacan. Uy, gago! Dito ako, ako magbablog eh. Yeah, mahirap mag-vlog pag nasa harap eh. Yan, let's go! Anong una?
Hindi ba makakasakay dito?
Ano, parang open, open ako dun ah. Gago, sila yung gago eh.
Teka, seatbelt, seatbelt.
Ay, tangina pre.
Ano? Pre, nasa Bulacan na ba tayo?
Ah, boundary.
Ng Bulacan?
At North Caloocan.
Kanina lang puro S M yung nadadaanan natin, biglang nag-transition sa ganito. <laughs> Wala nang bus na papuntang Cubao dito ah. Jeepers, creepers.
Ang ina pre, hindi, hindi kami dyan pre pag nasa Bulacan.
Ako kailan naman pagkadating na pagkadating doon umulan ah. Pag bawal mag-vape. Opya. Mula sa paradahan, tanaw lang namin ng konti. Pero pagpasok namin, doon kami sinalubong ng buong tanawin. Di hamak na maaliwalas at magaan sa pakiramdam kesa sa inakala namin.
Bulalo barbecue. Yun daw ang bestseller nila.
Bulalo?
Bulalo barbecue, tsaka kare-kare.
So mga fifteen to twenty minutes bago lumabas yung pagkain. Uh, standard lang naman yung tagal sa mga ganitong lugar. Kaya wala naman reklamo kung may kasamang kwentuhan. Sige pre, kuha na. Huwag ka mahiya. Pero kung mag-isa ka, uh, medyo ramdam mo ang bawat minuto. Sa presyo, hindi siya masakit sa bulsa. Apat kami malalakas kumain pero hindi namin naramdaman na bitin yung pagkain, yung serving. Sakto ang dami kumpara sa presyo, pero pakiramdam ko parang mas higit pa eh. Kaya ayun, value for money, ika nga.
Erwin, may calamares pa.
Erwin, masisig.
Kasi alam ko na kung sino yung interviewin ko mamaya.
Erwin.
First impression mo pagpasok mo dito?
Presko. Ayoko, hindi, hindi naman sa panahon. Ano, ambience.
Maliwanag.
Ah.
Ang dito, walang aircon at halos kalahati ng lugar ay walang bubong. Pag umuulan, eh, lipat ka sa loob. Pero kung hindi naman, masarap kumain sa labas. May solo seating din na tanaw ang ilog. Eh, hindi ko alam kung anong ilog yon pero ang ganda ng view. Dagdag pa yung disenyo ng lugar, simple pero napaka-cozy.
Kaya feeling ko kahit maaraw, presko pa rin <laughs> dito. Ah, tapos.
Ano yung pinakamasarap? Pinakamasarap na sa lahat?
Liempo. Iba yung liempo, lambot. Parang konti na lang malulusaw na sa bibig.
Hindi ba dahil kaya malambot yun kasi puro taba yun?
Hindi ah, siguro ano, one-third ng ano.
Ay, yung bulalo, pre.
<laughs> Tangina, ayaw nyo kasing kainin eh.
Yung bulalo.
Ang sarap din naman yung bulalo, medyo maalat.
Oh, maalat nga, maalat.
Ah, isa ba? At ang nakakagulat, meron silang Highlands Coffee sa loob. Kung pamilyar ka sa brand na yan, eh, alam mong hindi basta-basta yan. Bagay na bagay sa ambience ng lugar, sobrang cozy, parang pinag-isipan talaga ang design. Eh, kaya syempre, sinubukan din namin.
Calamares, okay lang. Yung sisig, medyo hindi napansin, no?
Ha?
Yung sisig, medyo hindi napansin.
Oo. Oo, parang napatungan.
Yung kare-kare, parang yun lang nakakita ng hiwa-hiwalay.
May ganun talaga.
May ganun ba talaga?
Pa, pa,
Oo.
I mean, local yun, hindi siya fusion-fusion.
doon nabitin ako. Hmm, pa, parang
May ganong style talaga.
Ang gago, may ga-
Pero sumikat siya kay Ninong Ry. Na
parang mas gusto ko yung legit, yung normal na kare-kare
Yung ano,
yung may tuwalya
na, oo, yung, lub, hindi, yung lubog na lubog sa sauce.
sausaw.
sa sauce.
Cr- crunchy naman.
Plating yun.
Sabi ni Chan, masarap daw. Wala, masarap daw yung cookie. Bibihira yan yung magsasabi sa masarap na, na kahit ano.
Oo, bira.
Super rare.
No, grabe naman.
Wala din wala. Kaya ako kaya.
Uy, gago.
Kaya ayaw mo ma-overpower yung ano, yung lasa ng pagka earthy ng iniinom mo kape. Mas, masarap yung cookie nila.
Ano?
Rate mo yan, one to ten. eight? Mm.
Honest?
Ikaw, Erwin. one to ten.
Seven.
Ito, ito. O, ito.
Seven, ito. Hindi ko pala tikman yun.
O, ikaw, ito, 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 ito.
Ito, amin libag ko eh.
Rate, eight to ten.
Eight, eight yan, eight. Masarap, masarap.
Ikaw nga, eight?
No, eight, eight yun. Kasi binase ko siya sa criteria na, no, na sa price.
Yung lasa talaga ng Biscoff.
Pero mahina talaga ako sa mga ano, sa mga cheesecake, ng mga creamy na mabibigat. Kaya medyo bias yung score ko.
The Biscoff.
Hindi ko, hindi ko tinikman.
Masarap pre, tikman mo.
Yung cookies.
Ayaw, tamis eh.
Hindi naman.
Okay, yeah.
Pagkatapos namin kumain, uh, nag-ikot-ikot lang kami saglit sa loob, tapos bumiyahe na kami pabalik ng Maynila.
Thank you. Nice, Erwin.
And di na ako nakapag-record ng outro, pero ayos lang. Kakatapos lang namin doon sa Pugpog, uh, doon sa may Norzagaray. So, ang masasabi ko lang, medyo malayo siya, pero kung nandun kayo sa area, maganda kung masusubukan nyo dahil napakasarap. Yung, yung liempo nila, napakasarap doon. Pero bukod doon, yung ambience, kaya talagang kung para sa akin, recommended. Ikaw, ano masasabi mo, Erwin? Okay lang. So, yun, hanggang doon na lang. Thank you for watching. See you on the next. Ba't gano'n? Nahulog pala. <laughs>